What's up, guys? Maglalaro tayo ng Natural Disaster. We're back again to our panibagong video. Ayan. Ano na naman kaya magdi-disaster dito? Ano yung mga di-disaster? Ay, ba't sa taas ako? Ooh, a farmer. A farmer. Angas, oh. Ano magagawa natin dito, guys? Kasi ano yung disaster? Wala pa? Wala pa yung disaster, guys. Ano ba ayoko dito sa taas? Meteor shower. Ow! Sa loob tayo, sa loob tayo. Ay. Oh! Ito yun? Ano nangyayari? Uy! Subo! Angas na na. Dito na lang pala ako. Para hindi ako matamaan. O, di ba? Angas. Para hindi ako matamaan. Ano? Init pa rin. Woo! Napakasaya! Di ba? Ayun yung meteor, oh. Ayun yung meteor, guys, oh. Wait lang. Naglalag ba ako? No wifi. Nangyari sa wifi? What the? <laughs> Naglalag ako, guys. Yung wifi ko. Wow. Ayun na, wala na yata, wala na yata lag to. Woo! Panalo, I'm a surviving. Huwag ka na mag-lag. Wala, ba't nawawala? Naglalag ko. Wala. Yung wifi namin. Yung wifi. Huwag ka na. Oh my God. Nangyari? Nangyari, guys? Hindi ko alam kung ano nangyari. Nangyari dito.
Ayan, start na ulit. Dito ulit tayo sa farming. Oh my God, what? Oh! Slow motion! Ano? Bigla lang mga nagte-teleport. Ang lag ko kasi. Nya. Lag, guys. <coughs> Oh my God, naglalag. Nagawa niyo dyan? Ay, low health na ako. Dati pala ako tumalon dun. Fire. Ah, okay. Sasala tayo dito, guys. E, D, T, T, D, T, D, T, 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 D, T, D, T. Sumasayaw ako. Wala kayang ganyan. Woo! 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 Na, naglalag! Ano? Lag. Oh my God, so much lag. What is going on? Tan, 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 tan. Yun. <coughs> Ba't ang lag ko? Oh my God. Ang lag ko. Oh? Ano nangyari? Ano nangyari? Nangyari? Oh my. Ano nangyari? Mukhang siguro dito na lang tayo magtatapos. Survival, ba't malag? Ito dito ako sa baba. What? Ha? Dito ako sa baba. What's up? What's up? What's up? We stuck here. Ha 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 ha. Yes. We're stuck in here because we are lagging. Oh my God! Nangyari!
So I don't know the 20 of that. Ha, jump it. Sometimes we just to do when we remember me. Remember me, adventure, it's just a escape. Oh my God, naglalag na guys. Oh, look at this place. This is so nice. Oh my God, this is so nice. Tornado again. Tornado! Oh, yeah. Ba't ang lag? Naglalag ako! Pati yung wifi naglalag. Ha? Ang galing naman. Oo, uy, uy, uy. So much lag, guys. Ang lag, grabe. Nangyari. Galang. Nangyari, guys. Nangyari. Uy, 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 uy. Kahit naglalag, kahit naglalag. Kahit naglalag, ah, kahit naglalag, kahit naglalag yan. Naglalag. Oh my God. Nangyari. What is going on? Ayun na, hindi na yata naglalag. Bruh, I'm lagging. Lagyan natin dito, guys. Yan. Ang lag talaga. Hindi ko makita yung mga naglalag. Kadagal ako, ayun o, naglalag. Yan, naglalag. So much. Much lag. Oh my God, what the frick is going on? Ang lag. Oh yun, panalo pa rin. <laughs> Kahit naglalag ako, malag na malag na malag talaga ito. Yung wifi talaga, ang lag. Nangyari. Oh my God.
So, salamat guys sa panonood. Sana naman nag-enjoy kayo. Kasi ang lag ko nangyayari sa wifi namin. So, ipapakita ko muna sa inyo guys ang aking desktop. Ito nga guys, ang aking desktop. Kita nyo ba? Yan, desktop ko yan guys. Ano? Oh, desktop ko guys. Yan yung desktop ko guys. Yan. So, salamat guys. Sana naman nag-enjoy kayo. Click na like and subscribe. Subscribe!